Kanya kong pinanood. Siyempre mga paps, so proven pair, pwede nyo amo, you
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> subscribe yun, oh. Sa ating YouTube channel mga paps, kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe na yan ngayon mga paps, na babalik tayo sa ating aviary. No, at ipapakita ko sa inyo yung mga proven pair natin na may itlog ng kasama. Yon, pwede natin uh, ibigay, isama yung itlog mga paps, no? Only for you yan. Kaya kung mainipin ka, gusto mo ng proven pair, may kasama pang itlog, o kaya kahit walang itlog, basta proven pair mga paps, no? Para sa itong video na to. At kung gusto mo yung basal, it, it means eh, gusto mo wala, hindi pa nangingitlog, ikaw yung mga pag first clutch, wala rin problema dahil meron din tayo niyan. No? So, uh, dating gawin, kung bago pa lang dito, hindi alam yung mechanics, ang gagawin mo lang, tututukan ko ng, ng camera yung mga ibon, then screenshot nyo and send to my messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two, message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, I hope you understand mga paps. At sa mga nagtatanong, Don, pwede daw ba umutang? Don, pwede umutang? Nabasa ko sa uh, title ng iyong video sa Facebook. Tama ka nang nababasa at ng chismis kasi iba, oy, sabi, kay Don Ruaya pwede ka umutang. Yun, tama, tama ang Marites. No, pwede pwede ang umutang mga paps kung tight budget ka at kung may budget ka naman at hindi naman kaya mag fully paid or full payment mga paps, walang problema. Basta i-text o tawagan nyo lang ako sa zero nine five three, one three six four four six two mga paps, or message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, no? So inulit-ulit ko para ma-recall nyo mga paps, no? So pwedeng pwede ang umutang. Siyempre pwede rin ang kung ayaw nyo na sakit sa ulo, edi mag fully paid kayo mga paps, no? At pwede tumawad. <laughs> No, so dating gawi, uh, yala, let's go. Siyempre, hindi mawawala ang kape dahil ito ang masarap sa, lalo na uh, tag-ulan ngayon mga paps, masarap magkape kasama ang ating mga favorite na alaga. Alright, no? So, ngayon mga paps, ipapakita ko sa inyo, no, itong, itong pangmalakasan na Opa Dilute. No, back to back yan mga paps na green and blue. Alright, ayun mga paps, so, sobrang ganda niya, no? No, yung green, lalo na yung green, parang umaapoy. No? <laughs> Umaapoy. No, parang ibong Adarna yan. Tingnan niyo yung kulay niya, no?
Parang Sun Conure. Ayun na, parang Sun Conure na pinaliit, no? Tapos yung blue napakakinis, no? No? Parang agila. Alright, ang I D niya na, back to back Opaline Dilute. No, Don, ano ba yung Opa Dilute? Ano ba yung dilute, mga paps? Yung dilute, ano yun? Yung distinction nun, uh, uh, dark gray. Yung wings, yung dulo ah, hindi lang yung basta pakpak yung dulo nun, yung parang pag ganun-ganon, gray yon, grayish, no? Tapos, or uh, dark gray. Tapos yung kuko, black. Tsaka yung paa. No, kung hindi black, uh, gray, na madiin mga paps. Ayun yung distinction ng dilute. No? So, ito yon. Marami nagre-request sa akin ito eh. Di ibigay na natin. No, ang kinagandaan yan, may dalawang itlog yan ngayon. Yung dalawa nabasag eh. No, so dalawa na lang to. Fertile yan mga paps. Sama na natin, oh. No? Nabasag kasi yung dalawa. Madalas pa naman na nilalabas nito ay par blue. No? So, par blue, green, tsaka blue. Pero more on par blue. Kaya jackpot ka. Proven na to ha. Proven pair na to. So, it means, <coughs> pag sinabing proven, nag-inakay na. No? So, hindi na natin kailangan ipa-D N A kasi nga, nag-inakay na. Doon, baka meron ka pang iba dyan. Meron tayo iba rito. Back to back, uh, possible split dun fallow na blue tsaka par blue. Ito ay proven pair na din to. Ibig sabihin, nag-inakay na. No? Naka-D N A din to mga paps, no? Pero ito, ang kinaganda nito ay nag-inakay na. No? So ito, proven pair, pwede nyo na ito kunin. No? Ayun, ang ganda ng kulay, no? Mga jumbo, malalaki. Ayun, no? Ang lalaki nila, no? Quality yan, mga paps. Blue tsaka par blue. O yan, screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ulitin ko, ang I D nito ay possible split dun fallow, back to back. Alright? No, tapos ito naman ay Jack Red Factor. Ito yung sinasabi ko na anak ng uh, visual tsaka possible split, uh, possible uh, na Red Factor mga paps. No, Red Factor, Pale Fallow, tsaka Bronze Fallow yung uh, karga. No, medyo madilim na mga paps. Ayan, yan, dito, maliwanag pa. Yan o, green, may par blue, green, tsaka olive green. Par blue, green, tsaka olive green mga paps. Tsaka blue. Alright? Tapos ito naman, yung mga possible possible uh, split na dun fallow. Mas mura, mas marami kayong kukunin, mas makakamura kayo. Ito sobrang liwanag oh. Meron tayong uh, mauve, violet, olive green, blue, No? Tsaka par blue, par blue, uh, blue, cobalt, mauve. Ayan, sobrang gaganda niyan mga paps. Dito sa gilid. Ayun, oh. Talagang walang tapon yan mga paps. Ito yung maganda alagaan, masarap sa mata, makulay. Ito, tulad nito, par blue na Ewing. Or par blue, may mauve pa, yung parang agila, ayun, sa pinakataas. Tapos may blue. Ayan, screenshot nyo ng mga paps. And send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me, zero nine five three, one three six four four six two mga paps. No, so ito, yan o. Possible split then follow. Mas marami niyong kukunin, mas makakamura kayo. Ito, violet oh. Violet par blue. Pwede ito ibangga sa aqua oh. Bihira lang to, violet na par blue. Tapos may torque par blue, cobalt, may blue, may green, may uh, torque par blue, may uh, uh, mauve par blue. Ang daming par blue, may uh, pastel green. Ito olive. Tsaka mauve. Ito violet oh. Yan oh, screenshot nyo na. Oh, ayan. Oh, ito rin oh. Ito maganda to. Ah, uh, violet Ewing to. Meron dito maganda eh, violet par blue eh. Hanapin natin. Saan na yun? Ayun, nasa dulo. Violet par blue. So, tapos ito mga paps, tatlong split dan. Yung kapatid nila, ayun yung nabenta natin na visual. No? Dalaw, tatlong visual yun actually. Yung kapatid nila. Ayun, ganda mga paps, no? Oh, meron tayong par blue. Ito, ang ganda na ito, par blue. Yung nasa baba. No? Tingnan nyo. Tapos ito, olive green. Ito, ang ganda, oh. Ganda ng kulay, no? Ayun, oh. Panis. Ang liwanag dito. Maganda yung shots dito. Ito, green, oh. Green split dan. Tapos olive, olive green split dan. Par blue yung nasa gitna. Ayun. Malalakas yan, mga paps, oh. Ayun, oh. Oh. Tatlo, kunin nyo na tatlo, mas mura. No? So, ayan mga paps. Umorder na tayo ng cage. Pupunuin natin ito ulit. Yan dito. No, so ngayon, kung nagustuhan nyo yung vlog natin mga paps, ulitin ko, screenshot nyo, then ipadala nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me, zero nine five three one three six four four six two mga paps. Dalian nyo na. At uh, pwedeng pwede ang umutaw, huwag kayo mahiya, no? Pwedeng pwede mga paps, no? So yun lang, maraming maraming salamat. Uh, in, uh, stay safe kayo, lalo pat maulan, lalo sa mga nagda-drive o mga pauwi, madulas ang kalsada. Yun lang muli, maraming maraming salamat sa panonood. Stay safe and God bless you.